Alam niyo ba kung paano natutukoy ang kasarian ng magiging anak? Tara, tuklasin natin gamit ang Punnett Square. Ang Punnett Square ay isang diagram na ginagamit upang makita ang posibleng kombinasyon ng mga genes o alleles mula sa mga magulang. Paano nagiging babae o lalaki ang magiging anak? Ang kasarian ng isang sanggol ay natutukoy ng mga sex chromosomes. Ang mga babae ay may dalawang X chromosomes or XX, habang ang mga lalaki ay may isang X chromosome at isang Y chromosome or XY. Ang mga sex chromosomes na minamana mula sa mga magulang ay nagtatakda kung ang anak ay magiging babae o lalaki. Paano gamitin ang Punnett Square para sa kasarian? Una, tukuyin ang mga sex chromosomes ng magulang. Ang sex chromosomes ng ina ay XX at ang sex chromosomes ng ama ay XY. Pangalawa, gumawa ng Punnett Square. Isulat ang mga sex chromosomes ng ina sa tuktok ng Punnett Square at ang mga sex chromosomes ng ama sa gilid ng Punnett Square. Pangatlo, punan ang Punnett Square. Punan ang Punnett Square sa pamamagitan ng pagsulat ng kombinasyon ng mga sex chromosomes sa bawat kahon. Ito ay kagaya ng ating napag-aralan noong nakaraang leksyon. At ang huli, tukuyin ang kasarian ng magiging anak. Sa Punnett Square, makikita natin na mayroong 2 o 50% na posibilidad na magiging babae. At ganun din, mayroong 2 o 50% na posibilidad na magiging lalaki ang mga anak. At iyan kung paano natin magagamit ang Punnett Square upang mahulaan ang posibleng kasarian ng magiging anak. Sino nga ba ang nagtatakda ng kasarian ng anak? Ang sagot ay ang tatay. Ang Y chromosome ng tatay ang nagdadala ng decision-making power pagdating sa kasarian ng magiging anak. Kaya, sa susunod na magkakaroon kayo ng baby gender reveal party, alam nyo na kung sino o kanino ibibigay ang credit. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli!